Isa ka ba sa nahihirapan hanapin ang video ng ating kapwa content creator kasi ang kanyang timeline ay punong-puno na ng mga share ng live at ng mga reels? So, itong ituturo ko sa inyo ay quick tips kung saan ninyo makikita ang kanyang mga video at ang kanyang mga reels. Bago ang lahat ng iyan, kung bago ka sa aking Facebook account, pakipindot yung follow button dyan sa baba at pakibell all na rin po para ma-notified kayo kung meron akong mga bagong upload na video at mga tutorials. So tara na, umpisa na natin.
Ayan, i-example ko yung account ni Maria Sara Olola kasi natutuwa ako sa kanya. Pag-check ko sa kanyang profile, sa kanyang timeline ay punong-puno ng mga iba't ibang live kasi sinishare niya lahat sa kanyang timeline. O ayan guys, so kung pupunta kayo sa timeline niya, sa kanyang profile, mahirapan kayong hanapin yung kanyang mga video. So ganito ang gawin ninyo para mapabilis. Huwag na kayong pumunta sa post, pumunta na kayo agad dito sa video. I-click nyo yung video. Pag-click nyo yung video na yan, makikita nyo lahat ng video niya dito. Ayan. Kanya lahat siyang mga video na yan. Ayan. Para hindi na kayo mahilo kakahanap sa kanyang timeline kasi nga puro share na yung nandoon sa kanyang timeline. So, pumunta na kayo agad doon sa video, i-click nyo yun para makita nyo lahat ng video niya. And then, kung sa Reels naman kayo pupunta, i-click nyo lang yung more, tapos click nyo yung Reels, makikita nyo lahat ng kanyang Reels.
Ganyan lamang kadali guys kung saan natin hanapin yung ating mga video. So, follow me for more tips, for more videos, and bye!